Habang bumibiyahe ang bangkang ito na may sakay ng mahigit 30 estudyante sa karagatan ng Hagonoy, Bulacan, biglang bumuhos ang malakas na ulan. Kabilang sa sakay ng bangka, ang grade 8 student na si Jean Rose Atienza. Hinampas ng malalakas na alon ang mga bata na papauwi na mula sa kanilang eskwelahan. Saglit na huminto ang bangka, pero patuloy ang paghampas ng malalakas na alon.
Nung mga times po na yon, natatakot na po kami kasi po malakas nga po yung alon. Yung iba po, umiiyak, tas mga nagsisigawan na po kasi po natatakot na po.
Natatakot siyempre para sa kaligtasan ng mga anak, 'di ba? Gano'n naman tayo mga nanay, nag-aalala tayo hanggang di nakakauwi yung mga anak natin na safe, hindi tayo mapapalagay.
Hanggang kailan kayang tiisin ng mga batang ito ang hirap sa pagtawid ng dagat? Makarating lang sa pangarap na edukasyon. Hindi pa man sumisikat ang araw, naghahanda na papasok ng eskwela si Jean Rose, 13 taong gulang.
Nag-review po ako kasi meron daw po kaming long quiz sa Pilipino kaya nag-review po ako. Yung topic po namin sa Pilipino ngayong fourth quarter is Florante at Laura po.
Abala rin ang kanyang nanay na si Jennifer sa paggawa ng Graham Balls. Bukod sa kanyang gamit sa paaralan, bitbit din ni Jean Rose ang ilang paninda.
Pagdating sa pangpang ng Isla Pugad, nag-aabang na rin ang iba pang mag-aaral. Isa-isa silang sumakay sa pampasaherong bangka papunta sa pinapasukan nilang Junior High School sa Hagonoy, Bulacan. Ang bayad dito, 35 pesos kada biyahe. Yung araw-araw na pagbiyahe sa dagat, ito lang ba yung tanging paraan para makapunta kayo sa eskwelahan?
Kapag naiwan po ako ng bangka, wala na po, yun na po yun. Hindi na po makakapasok. Kasi po wala pong ibang bangkang masasakyan. Kasi po yun lang po yung pang-estudyante na po talaga mismo. Wala na pong ibang bangka po.
Kinakailangan nilang bumiyahe ng halos isang oras papunta sa pinakamalapit na paaralan sa kanilang barangay. Kalmado ang dagat ngayong umaga. Ibang-iba sa naranasan nina Jean Rose, mahigit 4 na buwan na ang nakararaan. Kwento niya, pauwi na sila noon mula sa kabilang bayan matapos makansela ang kanilang klase dahil sa bagyong Enteng.
Nung pagpasok po namin, nag-antay po kami ng announcement kung magsususpend po kasi sobrang lakas po talaga ng ulan. Tas nung nagsuspend po, ayun, pinauwi na po kami.
Pero sa gitna ng kanilang biyahe, bigla na lang bumuhos ang malakas na ulan at unti-unti na silang hinampas ng malalakas na alon. Nakita ko yung video nyo, yung hinahampas kayo ng malalakas na alon habang nasa gitna kayo ng dagat. Ano yung nararamdaman mo nung sandaling yun?
Natatakot na po kami kasi po malakas nga po yung alon. Tapos kaya po huminto muna po kami. Yung iba po, umiiyak.
Kinakabahan po, natatakot siyempre para sa kaligtasan ng mga anak, 'di ba? Gano'n naman tayo mga nanay, nag-aalala tayo hanggang di nakakauwi yung mga anak natin na safe, hindi tayo mapapalagay. Kaya thank you Lord kasi nandun yung pag-iingat niya, yung protection niya sa mga bata.
Mabuti na lang at ligtas silang nakarating sa kanilang destinasyon.
Pero matapos mangyari ang insidente noong nakaraang taon, hindi na raw nawala sa kanya ang takot sa tuwing bumibiyahe sila sa dagat. Bakit kahit na mapanganib, delikado yung kailangan pagdaanan sa araw-araw, bakit pursigido ka pa rin pumasok sa eskwelahan?
Gusto ko po maging inspiration sa ibang kabataan po na yung kapag po naging teacher ako na hindi hadlang yung kahirapan para di ka makapagtapos. Tsaka gusto ko po i-share sa kanila yung mga natutunan ko.
Nang marating na nina Jean Rose ang pangpang, kinakailangan na nilang magmadali dahil magsisimula na ang kanilang klase. Dahil sa dami ng estudyante sa kanilang paaralan, kailangang hatiin sa dalawang shift ang mga klase.
Since we are catering almost 4,000 students, junior to senior high school, and we lack classrooms. Kaya para masolusyonan namin, para makater naman namin sila, kaya nagkaroon kami ng double shifting, the AM session and the PM session.
Mahigit 30 ang mga estudyante sa klase ni Jean Rose.
Napasa na lahat ng papel sa side na to. Thank you.
Pagpatak ng alas 8 ng umaga, break time na nina Jean Rose. Pero hindi muna siya kakain. Kailangan niya munang ibenta ang dala niyang merienda.
Ilan pa yung nandyan sa ano, sa plastic mo? 10 pieces. Mauubos mo na yan ngayon.
Ilang saglit pa,
Yung ginawa pong Graham Balls ni Mama na pinadala niya po sa akin sa school, 8:10 pa lang po naubos na. Tapos kinita ko po is 285.
malaking bagay na raw ito para may pamasahe siya sa bangka. Mag-aalas 12 na ng tanghali nang matapos ang klase na ni Jean Rose. Bago umuwi, bumili muna siya ng mga gagamitin para sa kanyang paninda kinabukasan. Bumili na rin ng pananghalian ng bata. Dahil uwian na, unti-unti nang dumagsa ang mga estudyante sa bangka. Kasama na si Jean Rose.
Be!
Ang mga bangkang maghahatid sa mga estudyante, nag-aabang na sa kanila. Sa bangka na rin kumain si Jean Rose ng kanyang pananghalian.
Bumili ka ba ng pagkain mo?
Opo, nung nasa school pa po, nung bago po mag-last subject.
Bakit ka bumili ng pagkain?
Ano po, yun na po yung pananghalian namin.
Alas 12:30, umalis na ang bangka.
Makalipas ang isang oras, narating na nila ang Isla Pugad. Pero hindi pa rito natatapos ang araw ni Jean Rose. Pagdating sa bahay, saglit na nagpahinga ang bata. Kailangan niya pa raw kasing maghanda para sa kanilang recitation kinabukasan. Sa loob ng kanilang bahay, may itinatagong mahalagang yaman si Jean Rose.
Ito po yung mga medals ko po tsaka mga awards ko po nung elementary po. Yung sa Girl Scout po, with honors po, tas 7th place po sa column writing sa Pilipino po. Tapos, good moral character po, tas with honors, conduct award with high honor po. Para sa akin po, kapag po nakapagtapos ako, mas madali po akong makakahanap ng trabaho. Tsaka para po sa magandang kinabukasan.
Habang nag-aaral si Jean Rose, abala namang inihahanda ni Jennifer ang mga panindang maruya. Pagtutulungan nilang ibenta ang mga ito mamaya sa Isla Pugad. Hindi raw kasi sumasapat ang kinikita ng kanyang asawang si Gary sa pangingisda.
Naka ano naman o, 280. Eh, gastos eh, 100. Natira ng 180. Eh, panggastos lang po diyan sa bahay. Pag ano.
Hindi man sang-ayon si Jennifer na nahahati ang atensyon ng anak sa pag-aaral at pagtitinda. Si Jean Rose na raw mismo ang nagkukusang tumulong sa kanila.
Malaking bagay po yun kasi pagka walang huli, doon ko po kinukuha yung pambaon nila. Oy, kayo dyan, merienda! Maruya! Maruya! Maruya po!
Kahit tirik ang araw, matyagang iniikot ng mag-ina ang isla.
Maruya po kayo dyan! Maruya,
Makalipas ang mahigit isang oras na pag-ikot, naubos ang paninda ng mag-inang Jennifer at Jean Rose.
Ano po, nakaubos na po kami. Tas yung napagbentahan po namin is nasa 700 plus po. Ano po, pangbaon po nilang dalawa, tas po yung pang dito, panggastos po. Pagka may bibiling ulam.
Sobrang halaga po kasi yun na po yung pangkakain namin.
Bago makarating sa kanilang bahay, napansin namin ang mga gumuhong seawall sa kanilang lugar.
Mga 3 years ago na po. Pero mga 6 years pa lang siguro siya nagagawa. Kasi maliit pa lang yung anak ko noon eh. Nung ginawa yun. Gusto ko po sana yung dike kasi kapag ka umaalon, talaga pong lahat ng mga bahay dito nilulubog, lalo na po month of July hanggang September, October, ganyan, para hindi po kami masyadong binabaha kasi salpok po talaga yung alon sa amin.
Sa patuloy naming pag-ikot sa Isla Pugad, nalaman namin ang dahilan kung bakit kinakailangan pang tumawid ng bangka ni na Jean Rose at iba pa niyang kapwa mag-aaral. Hanggang elementary lang pala kasi ang eskwelahan sa isla.
Sa first year po, doon na po kami sa San Pedro kasi po andun po yung high school.
Unaan namin na magkaroon nga po dito ng high school para po hindi na sila tumatawid kasi biyahe nila isang oras din po yung ginugugol nila. Libreng transportation. Malaking tulong po yun para sa mga estudyante.
Ang kawalan ng eskwelahan para sa junior hanggang senior high school ang dahilan kung bakit ang ibang kabataan sa Isla Pugad natigil na sa pag-aaral. Gaya na lang ng 13 taong gulang na si Kairos Tamayo. Dati siyang kaklase ni Jean Rose. Pero dahil sa hirap ng buhay, napilitan siyang tumigil sa grade 8.
Noong October po, huminto po ako nun.
Nang maghiwalay ang mga magulang ni Kairos, ang kanyang lolo at lola na ang sumuporta sa kanya. Pero hindi raw nila kaya ang gastusin sa pang-araw-araw na pamasahe papunta sa kabilang barangay, kung nasaan ang pinakamalapit na eskwelahan.
Lolo ko po huminto sa Baklad. Kasi po sa katandaan eh. 64 na yata ako lolo ko, 65. Malabo na po yung mata. Ano, medyo high blood ni lolo ko.
Sa ngayon, tumutulong si Cairo sa kanyang lolo sa pangingisda.
Yari po yung lambat. Pag marami isda, nakatarenta po kayong banyera. May ano na po kayo dun, 600 or kaya 700. Pag ano lang po, konti lang po yung huli o kaya tatlo, wala po kayong kaparte.
Pero hindi pa rin daw nawawalan ng pag-asa ang bata na muling makabalik sa pag-aaral.
Gusto ko po paglaki ko, gusto ko po maging polis kasi gusto ko po makulong yung mga masamang tao.
Ayon sa huling pag-aaral ng Philippine Statistics Authority o PSA noong 2024, mahigit 10 milyong kabataang Pilipino ang out of school. Isa sa nakikitang dahilan ng hindi pagpapatuloy ng pag-aaral ay ang kawalan ng access sa mga paaralan.
Bawat bata, iba-ibang challenges in access in that respect. Eh. Again, those are the things you have to think through. Like kunyari, alam ko yung isang tanong is, maglalagay ba ako sa eskwela malapit? Pero pag naglagay ka ng eskwela malapit, ang sunod na tanong is, may teacher ka ba malalagay?
Maaaring ito ay dahil na din sa yung budget implication. Dahil malaki, marami ang mga batang nangangailangan, marami ang kaya kailanganing teacher, at tayo nag-i-evolve lang within the budget na nare-receive natin. Kung ikukumpara sa ibang bansa, yung education spending siguro hindi pa tayo nakakasapat doon, hindi pa tayo nakakapantay.
Sa isinagawang survey ng Social Weather Stations noong January 2025, isa ang equal access to education sa mga kinokonsidera ng mga botante sa pagpili ng mga kandidato ngayong darating na eleksyon. 92% ang nagsabing mahalaga na kabilang ito sa plataporma ng kanilang mapipiling kandidato. Sa huling datos ng Department of Education o DepEd na inilabas nito lang nakaraang taon, mahigit 165,000 ang kulang na classroom sa buong bansa. At para mapunan ito, kakailanganin ng 413.6 billion pesos para maging sapat ang silid-aralan para sa mahigit 23 million na estudyante sa mga public school kada taon. Tulad ng paaralan ni na Jean Rose, kinailangan ding magkaroon ng shifting sa klase ng Hagonoy East Central School dahil sa kakulangan ng classroom nung una namin silang binisita. Ang ilan kasi sa kanilang silid-aralan lubog na sa tubig at hindi na magamit.
Ang sabi ng mga teacher dito, kung tayo lalakad sa bandang gitna ng tubig na to, e aabot yung tubig hanggang sa bewang.
Nag-AM yung kalahati, papalitan uli ng kalahati sa hapon.
Nag-shifting na po kayo kasi kung di kayo mag-shifting,
Shifting po kami. Kakasakit po mga bata.
dati, 7 classroom to para sa mga grade 6 students. Pero ngayon, na ipunan na ng tubig, putik, sisira na dahil nakatiwangwang, na sana ay napakikinabangan ng mga estudyante.
Ang ilang silid, unti-unti na ring pinapasok ng tubig. Ngayong umaga, naabutan naming naglilimas ng tubig si Teacher Maylene sa loob ng kanilang classroom.
Dahil po sa high tide, kaya pinapasok yung aming classroom. So may klase po ngayon, kaya kailangang linisin para lang po hindi madulas yung bata.
Pero hindi pa man nagtatagal ang kanilang klase, biglang bumuhos ang malakas na ulan.
At unti-unti nang pinapasok ng tubig ang classroom ni Teacher Maylene.
Kasi halos lahat naman po na nang ginagamit natin dito na classroom ay naka-elevate. Kumbaga meron po talagang classroom na naiwanan na.
So inaabot yung mga bata habang nagklaklase.
Opo, ganun po ang senaryo.
Eh, hindi naman po ganyan talaga dapat yung school namin. Kaya po, ginusto ko din that I transferred here kasi gusto ko matulungan yung mga natitira ko mga paglilingkod na taon sa DepEd ay maging instrumento ko.
2 taon ang nakalipas, muli naming binalikan ang Hagonoy East Central School.
Ito pong driveway ng Hagonoy East Central School ay napagawa natin nung kasagsagan yung baha. This area po dati, lubog na lubog to. So, tinambakan po natin para nakakaikot po yung mga estudyante natin, mga guro, mga magulang. Kaya po itong classroom na to ay dati ito hindi ginagamit. Dati itong clinic ay pinagawa nating classroom ng grade 3.
Kapansin-pansin din na giniba na ang mga school building na dating lubog sa baha. Isang building na may 4 na palapag at 16 na classroom sana ang planong ipatayo rito, pero hindi pa ito nasisimulan.
Yan po ay dapat na for funding na, pero hindi siya naging priority ng DepEd dahil nga po nag-iba na ng liderato.
6 na buwan na lang i-reassign na sa ibang eskwelahan si Teacher Fe. Kaya hiling niya, sana naman daw ay maaksyonan na ang problema sa kanilang eskwelahan.
It really affects the quality of education. Kasi kung flooded ang area, malaking effect po iyon. Meron tayong tremendous decrease of our enrollment because of our present situation. From 1,200, naging 1,000, ngayon po 872 na lang yung ating enrollment sa Hagonoy Central School.
Sa 3 araw na pagsunod namin kay Jean Rose, isang hiling ang palagi niyang nababanggit. Ano ba ang gusto mo sanang mangyari o magkaroon dito sa lugar niyo para makaluwag sa inyong mga estudyante?
Maging mas marami pa po yung bangka na bumabiyahe dito sa Pugad para po if ever na maiwan po ng bangka, meron pa pong masasakyan para papunta po sa school. Siksikan din po kami sa bangka, kaya mas maganda po siguro kung meron pong maraming bangka na masasakyan para hindi po kami nagsisiksikan doon.
May mensahe rin siya sa mga kapwa niya mag-aaral.
Sana po wag po sila mawala ng pag-asa na pumasok or mag-aral kasi dadalhin din naman po nila yan hanggang sa pagtanda nila kasi po yung kaalaman po nila, yun lang po yung hindi mananakaw sa kanila kahit kailan.
Matinding sakripisyo ang ginagawa nina Jean Rose makapasok lang ng paaralan. May pagkakataon pang nalalagay sila sa panganib habang nasa gitna ng karagatan. Pero hindi raw ito hadlang para tumuloy sila sa pag-aaral. Hiling ng mga estudyante ng Isla Pugad sa mga susunod na uupo sa gobyerno, tulungan silang maitawid ng ligtas ang kanilang pangarap na edukasyon. Hanggang sa susunod na Sabado, ako si Jun Veneracion.
Kahit na baha, excited pa rin. Ako si Maki Pulido at ito ang Reporter's Notebook.